Ano sabi?
Ma'am, pupunta po si Sir Bernard.
Great. Maliwanag ba sa kanya na sinabi mo dun sa restaurant sa corner siya pupunta?
Opo, ma'am. Sinabi ko po mismo. Lahat po yung nakasulat dyan sa papel. Bawat detalye ho.
Good. This should do. Make sure secret lang natin to.
Siyempre, ma'am. Ikaw pa ba?
Thank you.
Salamat.
Hi, Bernard.
Chloe, anong ginagawa mo dito?
Think.
Ikaw yung nagpapunta sa akin dito.
Pagdating natin kay Chloe, ha, huwag mainit ang ulo.
Nga eh, baka malungkot lang talaga siya. Baka kailangan ng kaibigan.
Teka, kotse ni Bernard to, ah. Ginagawa niya dito?
Kuya, okay na kami. Ginamit mo pa talaga yung trabaho para magkita tayo.
Bernard, gusto lang kita makita. Kung ako ba yung tumawag, pupunta ka? See? Gusto lang naman kita makasama kahit sandali lang. So let's just have lunch. A simple lunch. Walang mali siya.
Chloe, walang mali siya. Eh, nag-scheme ka nga para papuntahin ako dito eh.
Bernard, ganun kita kamiss. Please, I just really need your company right now. Kahit sandali lang. Kung pumayag ka, then hindi na ako manggugulo. Okay?
Sabi mo pinapunta siya ng kliyente niya, di ba? Baka naman dito yung meeting nila.
Eh, bakit wala siya sinasabi sa akin? Oh, bes, parang iba yung kutob ko, ah.
Tawagan mo na lang kaya yung asawa mo.
Hello, love?
Hello, Bernard? Nasaan ka?
Ah, love, tapos na yung meeting. Pauwi na ako. Ah, sige, love. Driving lang. Tawagan kita mamaya.
Sinungaling si Bernard.